So hello mga guys, mga idol, welcome back again to my channel. So for today's vlog mga idol ay wala muna tayo sa ating area na farm. So ngayon mga idol ay, ay tuturo ko sa inyo yung mga iba't ibang klase na mga abono na kadalasan nating ginagamit dito sa farm. No? Na mga mga rice farm, mais, corn farm, or tabak at tubo, ganyan, sugarcane farm, or kahit no, uh, vegetable farm, ganyan. So ito mga idol, ito yung mga iba't ibang klase kung kailan natin i-apply, best time to apply lahat. So kita niyo naman sa uh, title ng video na uh, yan, iba't ibang klase na yung mga ano lang, yung mga karaniwan, traditional na ginagamit, commercial na fertilizer. Tara, tingnan natin. So dito mga idol, <clears throat> ito yung una. Siguro kayo pamilyar lahat ng ano ito. Urea fertilizer. So, gamit natin itong atlasfertilizer na dot com. Ito yung kanilang website. So, itong urea mga idol, uh, ito talaga yung pinakamagandang pangbasal. Kasi nga ay forty-six zero zero, which stands nga, meron siyang forty-six percent na nitrogen. So, ibig sabihin mga idol, ito ang primary plant nutrients. So, napakaganda nito idol, mga idol, na gamitin kasi nga ay dito kumukuha ng ano, nutrients yung ating mga tanim, lalo na yung mga palay, ay yun, uh, mag-yield siya ng magandang bunga. Ang the best time nito mga idol na pag-apply nito, yung ano, basal. So mas maganda, uh, nagtanim ka, after follow up ka after afterward. So one to three days day after transplant. So pwede ka mag-apply ng ano, ah, urea. So yan yung kagandahan sa urea mga idol. At saka uh, yung ano din mga idol, yung mag-minimize ka na mag ano, mag-apply ng urea kapag ay yung medyo maulan, yun. Yung pag ay maulan mga idol, ay minimize ka mag-apply ng urea kasi nga ay yung ulan ay may dala yun na mga nitrogen na kapag ay na ano mo, nasubrahan, so mag-apply ka pa ng urea tas may umulan, ay ang tendency yun ay magkasakit yung iyong palay kasi madami yung mga mataba na yung palay. So kapag ay tag-ulan, wet season, ay minor lang kayo mag-apply ng urea. So pangalawang ano mga idol, fertilizer. So dito, tingnan natin. Ito, traditional.
Uh, ito Atlas Perfect Grow Complete fourteen fourteen fourteen. So ito mga idol, uh, yung sabi ko kanina, yung pinakaunang num- number dyan, yung fourteen, uh, yan stands for nitrogen. So at ang second ay phosphorus, at ang isa naman, yung panghuli, ay potassium. So napakahalaga mga idol na yung mga tanim natin ay makatikim ng gani, mga lahat ng mga uh, primary nutrients. Ito talaga yung pinaka ano talaga. Primary nutrients itong sa mga tanim, ang nitrogen, potassium at phosphorus. So ito mga idol, ayan, Perfect Grow sa Atlas. So meron ding ibang brands diyan mga idol. So ang best time na best time na pag-apply dyan mga idol, so ginagamit namin yan after ka mag-urea. So bale fifteen days day after transplant or ganyan. Para kapag, for example, halimbawa kung palay mga idol, ako mag-apply ako fifteen days after transplant kasi yung palay natin ay nangangailangan yan ng sapat na nitrogen at saka phosphorus. Kasi yung phosphorus mga idol ay yan yung uh, nagpapatibay ng kanyang ano, ugat at saka stem. So yan yung kagandahan dyan mga idol kung merong ano. At saka itong potassium naman mga idol is nagpapadami at nagpapabigat ng bunga. Yan yung, yung panghuli na numero. So kapag ay ito yung in-apply mo, ay check na lahat ng mga primary nutrients ay makukuha, makakuha ang iyong mga uh, tanim. So, ano ba yung tanim nyo? Mais ba? Palay? So ito naman mga idol, isa din ito sa magandang maganda na fertilizer. Ito, nagamit din kami nito, Super Grow. Napakaganda nito mga idol. So ito mga idol, ang ano niya, sixteen ang nitrogen at saka twenty yung phosphorus. So ito mga idol, ideal ito fifteen days din. Kung walang available na complete fourteen, so pwede ito yung panghalili niya. So dapat fifteen days ito talaga. Ito yung pinakamaganda kasi nga ay uh, nagpaano siya, nagpakapal, uh, nagpatibay sa kanyang stem, sa mga ugat, ganyan. At para ready na rin kung merong maraming mga nutrients yung nakaku- uh, mga nitrogen na nakukuha yung, yung palay. So expected yan mga idol na marami yung mga bunga. So kapag ay marami yung bunga mga idol, is need itong phosphorus para hindi madaling matumba ang iyong palay. Yan yung uh, kahalagahan nitong ano mga idol, no? Uh, secondary nutrients, meron din itong calcium at saka sulfur, sabi nito. So maganda din ito mga idol. So, eh, di ba Shem? Maganda Shem, maganda. Ah, So ayun mga idol, ha, yan yung mga three basic na mga fertilizer. Ay no, meron pa tayong isa mga idol. So hinanap ko dito. Ah, tingnan natin mga idol. Oh. Wala dito, ano, wala siguro, sulupos. Yung putas mga idol. So siguro mga idol ay alam niyo na kung ano yung putas, no? So counterpart yun ng urea. So yung urea mga idol, yung natatandaan nyo kanina, so sixty percent noon ay nitrogen. So yung urea, oh, yung potash naman mga idol is, ah, ano, yung potassium na is sixty percent. Tapos yung nitrogen tsaka phosphorus zero zero percent. So napakaganda yun mga idol, lalong-lalo na kapag ay meron kang mga vegetable farm katulad ng mga talong. So mag-apply ka noon after mo mag-harvest, ganyan, ay check na marami yung buga pag susunod na mga araw. So ideal yun mga idol sa mga vegetables, ganyan. Pero pwede na rin sa palay mga idol, pero medyo mahal siya. Mahal. Hindi advisable. Sa palay mga idol, ay ito yung pinakamaganda na panghalili sa putas. So dito mga idol, yung aming uh, in-apply. Ito mga idol, kung walang putas, ito top dress. So ayan mga idol, yan yung isa sa pinakamagandang uh, ipanghalili sa putas, top dress. So meron akong video dyan mga idol, yung nag-top dress tayo, nag-apply sa ating fertilizer, uh, sa ating palay, ay makikita niyo yung resulta is napakaganda yung resulta. At same rin ng putas at ano, meron ang top dress mga idol, meron din siyang ano, meron siya siya balance siya ng nitrogen at saka potassium kasi seventeen zero seventeen, seventeen percent nitrogen, seventeen percent potassium. So yan yung uh, kagandahan niyan mga idol. Uh, kapag uh, kung palay mga idol ang pag-usapan natin, so mag-apply ka, it's either yung thirty days after transplant. Oh, yun, mag-apply ka ng top dress. Pwede yan mga idol, thirty days after transplant. So meron ding iba mga idol ay nag-apply sila forty-five days after transplant. So depende na rin sa inyong preference. Kami mga idol, as much as earlier, uh, mas maganda mga idol na obserbaran kasi namin is mag-apply ka ng fertilizer sa maliit pa lang yung mga palay mo kasi nga marami yung kanyang tiliring, marami mga sipak yung mga palay mo kapag ay uh, nag-apply ka kapag ano pa, bata pa yung mga palay mo. Compared nag-apply ka ng uh, nahuli ka ba, nahuli, uh, late ka nag-apply is hindi masyadong maganda yung palay mo. Tsaka magbeberde naman siya, mag-green, so hindi gaanong magsipak. So yan yung uh, disadvantage mga idol kapag ay hindi mo na timing yung pag-abono or nahuli, nahuli ka sa pag-abono, na late ka. So yan o, yung ano, yung top dress. So dito mga idol, Ito naman, nakagamit din kami dito mga idol, itong High Yield Grow. So, <clears throat> same din ito sa ano? Top dress <coughs> nga seventeen percent nitrogen, seventeen percent po, potassium, seven percent phosphorus. Pero, ano ito mga idol? Maganda ito, basal, tsaka ayun, thirty days, ganyan. Mas mahal pa ito sa top dress. Kung meron marami kayong budget, ganyan, no? Mas maganda ito mga idol, high yield grow. So, expected na marami talaga yung uh, ani nyo kung ito yung gagamitin mo. Kasi ito yung, sabi dito, best development of productive panicles due to its high and balanced nitrogen and potassium content. So, sabi dito mga idol, contains optimum phosphorus for root development. So, ano diyan, kung ito Tagalog natin, translate natin, ah, para siyang Combat forty, no? Pero mas ano pa siya, high grade siya kasi nga ay ah, yung seventeen percent sa seventeen percent, pero seven percent lang yung kanyang ano, phosphorus. So, which is balance naman. Kung mataba, malaki naman yung palay mo, hindi ka, ang tindig ng palay mo, maganda naman yung tindig, ay pwede ka na, pwede mo nang uh, hindi ka mag-apply ng mga may phosphorus na mga tanim, uh, mga abono. Kung ting, ting, sa tingin mo ay matibay naman siya. So, pwede ito i-apply mo mga idol. So, ito pa mga idol, oh, yung isang ginamit namin doon sa farm. Ito, Urea Super Phosphate twenty ten zero. Ayan, kung may, yung last year mga idol, ha, nagsimahalan yung mga fertilizer, lalo na yung urea. So ito yung ginamit namin, itong urea super phosphate. So which is ay okay naman siya, pero hindi ganong ano siya compare doon sa urea, kasi yung urea mga idol is sixty percent nitrogen, pero ito twenty percent lang. Ideal ito mga idol kapag tag-ulan. So yun, sabi ko kanina ay kapag ay tag-ulan, minor ka ng ano, apply ng urea kasi yung ulan mga idol ay nagdala na yun ng mga nitrogen, no? So kapag ay tag-ulan, mas maganda itong gamitin mga idol kasi twenty percent lang yung kanyang nitrogen. At saka may dagdag ba itong ten percent na phosphorus, which is ay nagpapaganda sa root development ng iyong palay. Ayan o, nagpapaganda ng ugat at uh, tindig ng iyong palay. So yan o, yan yung uh, kagandahan nito. So meron ding mga ibang mga ano dito mga idol, mga abono, pero hindi na namin ito ginagamit. So yan yung mga binanggit ko kanina, yan yung kadalasan na ginagamit na mga fertilizer. So kami, uh, based on our experience, uh, mag-apply kami ng abono. Uh, nagtanim ka, tanim ngayong araw. Then after two to three days or after after day lang ay pwede mag-apply ka ng urea or twenty ten, yung super urea phosphate. Pwede yan mga idol. Then after mga ano fifteen days, day after transplant, ayun no, fifteen days na yon yung palay, ay mag-apply ka ng complete fourteen. Kung wala available na complete fourteen mga idol, is maganda yung sixteen twenty. Yan yung uh, advisable dun mga idol, yung super grow. Kasi uh, para ma-develop yung root development sa iyong palay. So maganda yun mga idol. And then afterwards, after thirty days naman, day after transplant, ay gumamit ka ng yung kanina sabi ko, yung top dress. Kung meron ka man kayong budget, ay pwede kayo mag-apply sa ano, mag-apply ng seventeen seven seventeen, yung high yield, yung ganina binanggit ko, at saka yung isa, potash zero zero sixty. So isa yung uh, magandang ano, magandang fertilizer. At meron ding iba na nag ano, nag ano, nag-apply ng mga forty days ganyan, yung tinatawag lang, kalimutan ko sa Tagalog, yung uh, yung pinaka-pinakal, mag-apply sila sa pinakahuli mga idol. So depende na rin yan sa inyo, pero kami ay mag-apply kami uh, early as possible mga idol para maganda yung tubo ng palay. So yan, yun lang yung mga ano, mga fertilizer na ginamit dito no sa Atlas Fertilizer no nga website. So hindi ito sponsored mga idol, pero honest review ito. Ito talaga yung fertilizer na parati naming ginagamit, itong Atlas. So meron ding mga uh, panghalili dyan mga idol ng mga foliar. So next vlog ay atin yung babanggitin kung anong mga, so atin yung babanggitin yung mga spray na foliar, yung Amo Plant Growth Enhancer. So meron na akong mga videos diyan. So meron ding iba mga foliar natin gagamitin mga idol sa susunod. So uh, stay tuned sa aking channel. So hindi ko lang i pala ay pakita sa inyo kung ano yung mga itsura mga idol sa mga fertilizer kasi uh, naka-observe kami ng ibang brand. So sa Philpos yun, hindi sa Atlas. So sa Philpos nga brand mga idol is magkaiba yung kulay ng every brand. Sa yung complete fourteen doon sa Philpos ay itim. Itong sa Atlas ay medyo puti siya, may pagka-pink. So hindi talaga pareho mga idol, na depende na yan sa brand, pero same lang sila, four complete fourteen, ganyan.
Uh, hindi ko ipakita kasi uh, sa ibang lugar, diyan sa inyo, kung saan man kayo, ay magkaiba yung ano, magkaiba yung branding na makasupply sa inyong lugar. So sa amin, ito lang yung ginagamit namin na, na ano, fertilizer na napakaganda. So yan mga idol, no, kung meron kayong mga katanungan ay please po ay ano, paki-comment dyan sa baba, comment down below at sasagutin niya natin. So ayan, uh, i-share niyo yung aking mga videos kasi napakalaking tulong na po yan sa ating uh, mga farmers, lalo na sa ating mga O F W na uh, gusto nga mag-farming. Ayun, meron kayong maraming matututunan sa aking vlog. So salamat! Stay tuned, uh, see you in my next video. Bye-bye mga idol!